Hi guys! So ngayon ako pala si Sophia MC. So ngayon guys is magre-reading comment ako kaso wala kayong comment. So comment na kayo. Yung nagsabi sa akin guys na gayahin ko daw boses ni Ate Kay. So yung Rubicha daw. Sige, 1, 2, 3, go. Rubicha! Hi! Nani Kasti? Chukumita! Yurima nata! Yun lang guys. So yan lang talaga. Bye-bye. Mag-comment kayo ah. And share yung account ni Ate MC. Kita nyo yan siya. Mabait yun eh. Tsaka maganda. At tsaka guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Ipapahabol ko na din yung YouTube channel ko guys. Huwag na kayo mag-ano guys. So guys, di ko naman nagaya yung boses ni Ate Kay. So, yan lang guys. Comment na lang kayo sa akin kung nagaya ko ba boses ni Ate Kay. <laughs> Sorry, pero may sipon ako ngayon. So, bye! Bye guys!